Yung bago po namatay si Kristo, yung katawan po niya bilang laman, eh makasalanan po ba?
Alam mo kapatid, yung katawan ni Kristo kahit kailan di naging makasalanan yon. 4:1 ng unang Pedro.
Kung paano ngang si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip, sapagkat siya na nagbata sa laman ay nagpapatigil sa kasalanan.
Ngayon, nagbata si Kristo sa laman. At pagka binabata mo yung laman, hindi ka magkakasala. Tinitiis mo yung gusto ng laman, di ka mangangalunya. Tinitiis mo yung gusto ng laman, di ka magnanakaw. Hindi ka mananakit ng kapwa. Gusto ng laman ay bisyo. Pag tiniis mo yun, di ka magkakasala. Kaya ang general assessment ni Apostol Pedro, diyan sa unang Pedro pa rin, 2:22, basahin natin.
Na siya'y hindi nagkasala o kinasumpungan man ng daya ang kaniyang bibig.
Hindi siya nagkasala. Sabi ni San Pedro, at hindi man kinasumpungan ng daya ang kanyang bibig. Pinatunayan din niya ni Apostol Pablo. Doon sa Hebreo, ganito naman sinasabi sa 4:15.
Sapagkat tayo'y walang isang dakilang saserdote na hindi maaaring mahabag sa ating kahinaan, kundi isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin, gayon may walang kasalanan.
Ayan, wala siyang kasalanan. Tinukso siya sa lahat ng paraan, gaya rin naman natin, gayon man wala siyang kasalanan. Lahat ng klase ng tukso dumating kay Kristo nung siya'y nasa laman. Eh, ang ginawa niya, nagtiis siya. Nagtiis siya. Pag meron siyang mga bagay na nararamdamang mabigat, nananalangin siya sa Diyos, umiiyak siya sa Diyos. Sa isang talata ng Hebreo, Kapitulo 5, versikulo 7.
Na siya sa mga araw ng kaniyang laman ay naghandog ng mga panalangin at mga daing na sumisigaw ng malakas at lumuluha doon sa may kapangyarihang makapagligtas sa kanya sa kamatayan. At siya'y dininig dahil sa kanyang banal na takot. Bagamat siya'y anak, gayon may natuto ng pagtalima sa pamamagitan ng mga bagay na kaniyang tiniis.
Sa mga araw ng kanyang laman, tumalima siya sa Ama.
Bagaman siya'y anak ng Ama sa langit, natuto siyang magtiis. Kaya wala siyang kasalanan eh. Ngayon, nung nandoon siya sa krus, wala rin siyang kasalanan kahit ano. Kaya lang, pumayag ang Ama na siya'y mapatay doon at siya'y tampalasanin para matubos niya ang ating kasalanan. Ikalawang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 21.
Yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin, upang tayo'y maging sa kanya'y katwiran ng Diyos.
Sabi ng Apostol Pablo, yaong hindi nakakilala ng kasalanan, wala kasing kasalanang nagawa si Kristo, inari niyang may sala, inari lang. Ang ibig sabihin inari, wala talagang kasalanan siya, pero inari siyang may kasalanan dahil sa atin. Bakit dahil sa atin? Anong dahilan? Pakinggan mo sa unang Pedro Kapitulo 2, ganito ating mababasa sa 24.
Na siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kaniyang katawan sa ibabaw ng kahoy, upang pagkamatay natin sa mga kasalanan ay mga buhay tayo sa katwiran, na dahil sa kaniyang mga sugat ay nangagsigaling kayo.
Ang ginawa ng Panginoon Kristo is an act of redemption, pagtubos. Siya ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy. In our stead, sa halip na tayo ang parusahan, sa halip na tayo magdusa, siya na ang nagdusa para sa ating kasalanan. So yung kasalanang dinala-dala niya, hindi kanya yon, atin yon. Yung pangangalunya mo, yung iyong init ng ulo, yung pagmumura mo, yung bisyo mo, yung masama nating gawain nang tayo ay wala pang pagkakilala sa aral ng Diyos, lahat ng yon ay tinubos ni Kristo sa krus. Namatay siya dahil sa atin at dahil sa kanyang mga sugat ay nagsigaling tayo. Pinatunayan niya ni Pablo sa unang Korinto 15:3. Ganito ating mababasa.
Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang akin namang tinanggap, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan.
Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan, ayon sa mga kasulatan. Hindi siya namatay dahil sa meron siyang kasalanan. Namatay siya dahil sa ating mga kasalanan. Kaya nga, ang mga nagkakasala, hindi kinukundina agad ng Diyos eh.
Kaya kami, meron kaming mga missionary works kahit sa mga provincial jail, city jail, sa national jail, lahat ng mga jail ating pinagsisikapang mapasok. Nangangaral kami kahit sa jail. Naniniwala kasi kaming kahit gaano kasama ang tao, pag sumampalataya sa Diyos, pwedeng tubusin ni Kristo ang kasalanan niya kung siya'y sasampalataya. Pwede siyang mapatawad, gaya ng nangyari kay Apostol Pablo sa unang Timoteo 1:13.
Bagaman ang una ako'y naging mamumusong at manguusig at mga alipusta, gayon may kinahabagan ako, sapagkat yaoy ginawa ko sa di pagkaalam, sa kawalan ng pananampalataya.
Si Pablo sa pasimula, nung siya'y nasa Hudaismo, inuusig niya ang Panginoong Hesus. Ang mga Kristiyano ipinapapatay niya. Pero nung makilala niya yung Panginoong Hesus, nagkatagpo sila sa daan ng Damasco. Ang sabi ng Apostol Pablo, bagaman nung una ako'y mamumusong, mang-uusig, mang-aalipusta, gayon may kinahabagan ako sapagkat ay ginawa ko sa di pagkaalam, sa kawalan ng pananampalataya. Wala pa kasi siyang pananampalataya noon. Pero nung siya'y sumampalataya, natubos siya ng ating Panginoong Kristo. Kaya ang sa tanong mo, kapatid, ano, kung may kasalanan ba si Kristo, yung katawan niya bilang laman, walang kasalanan yun. Kung meron mang kasalanang dinala yun, hindi yung kanyang kasalanang sarili. Kasalanan ng mga taong tutubusin niya. Sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus, tinutubos niya ang kasalanan ng mga taong sa kanya'y sasampalataya at susunod. Yun ang kaparaanan ng pagliligtas ng ating Panginoong Kristo. Ang tawag sa kanya sa Biblia, Redeemer o tagatubos. Kumbaga, ikaw ang nagsanla, siya ang tumubos. Ikaw ang nagbenta, siya ang tumubos. Ikaw ang nagkasala, siya ang sumagot. Sana naunawaan mo ang aking sagot, kapatid na Nelson.
Salamat po, Brother.